Good morning! Uh, ito po, uh, today's vlog, yan, meron tayong i-maintenance. Ito ay solar battery na meron siyang twelve pieces. one, two, three, four. Times three natin. Tapos ito yung isa. Ang laman ng bawat uh, battery na yan, box na yan, ay ganito. Battery na eighteen six fifty. <clears throat> Tapos bawat eighteen na box na yan ay meron kanya-kanyang B M S. Ngayon may maintenance natin dahil uh, ito ay connected in parallel. twelve volts na meron siyang twelve pala, parallel. Ang bawat isang ganito kasi ay isang pack na ganito ay twelve volts. Ngayon, ikinonect yan ng twelve pieces parallel. Same voltage, ang nag-increase lang yung current. Now, uh, kaya i-maintenance kasi nga nagda-drop yung voltage. So, ito, nasukat natin, bawat isa yan ay may uh, eleven point nine volts. Ito yung measurement natin, eleven point nine. No? Meron tayong nakita dito sa battery one. Ito yon. Battery one na yan ay eleven point six four. So, ba't nung tinrigger natin, naging, naging twelve. Ibig sabihin, yung B M S niya, uh, tulog lang. Tapos, the rest ay pare-parehas na, liban sa itong isa, B four, eleven point seven two. Ito, ito yon, ito yung eleven point seven two volts. Now, kahit na i-energize ko to, ay same voltage pa rin ang nangyari. Ito yung out ng B M S.
Ayan o, meron kang eleven point seven one. Kita ba? Ayan o. At kung sa battery naman, directly mo sasukatin, same. So, check natin to kung bakit hindi umaakyat yung voltage niya. Stable lang siya sa eleven point seven one. Tapos pag dinarain mo, bababa siya ng bababa. Yan siya. Pag nag-check nito, i-check natin to, uh, individual batteries. Aalamin natin dyan kung anong cell yung nagkakaproblema. So, paano natin gagawin? So, i-disconnect mo lang itong isang terminal. I-disconnect mo itong kanyang fuse wire para magkaroon ka ng access na naka-isolate dito sa karamihan. Kada isa yan, i-isolate natin. Then, test mo yung voltage between positive and negative kung normal pa yung voltage. Ganon din yung procedure na gagawin natin sa mga susunod na cell. I-isolate natin isa-isa yan. Ito. Ang B M S nito ay forty amps. I think forty amps. Ayan. So, kung kada cell na to ay may ganitong setup, ibig sabihin sa twelve pieces na to, may twelve pieces din na B M S. Okay? So, isasaksak mo lang muna yung ating soldering iron, then magkakandak ako ng test. So, ito yung ginawa natin. In-isolate natin yung bawat ito, to positive terminal na to. Ito. Tinanggal natin sa pagkakahinang dito. Ang purpose niya para ma-check natin. Ngayon, so, pwede nyo lang ma-check yan. Individual yung battery cell. No? Tulad niyan, may na-detect na tayong problema. So, yung negative, ito pa rin ang gagamitin natin.
Tulad niyan, ito, ito negative. Ito yung positive. Yan, oh, meron kang two point one eight. Pababa pa siya. one point nine. Oh, ibig sabihin, may problema niyan. Ito, three point nine is stable. So, good yan. Ito, three point nine, stable. Ito, oh, yan, oh, tayo. zero point four three volts. So, sira na to. Itong isa, zero. Itong isa, zero point one two. Itong isa, zero. Kaya ito, sira na to. zero, isa, dalawa, tatlo, apat. Ito, buo pa to. Ito, buo. Tsaka ito, sira na rin. So, itong dalawa na to ang buo. Ito isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Wala na itong battery na to. Kaya mangyayari dyan, mamarkingan natin yung buo. So, yan, nalagyan na natin ng X. X, O, O, X, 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 X. So, meron ilan yan? one, two, three, four, five cell na sira dito sa side na to. At yung kabilang side, i-isolate din natin, tapos i-check din natin, ano. Ayan. Ngayon, tetest natin tong gitna. Dito, tapos na tayo dito sa isa na to, na na-marking natin yung mga may problema. Dito sa gitna, na-isolate na rin natin yan. Ayan, naiangat na natin yung mga fuse wire na yan. Pwede na tayo mag-conduct ng testing. So, yung positive, lalagay lang natin sa positive side. Tsaka yung negative, yun yung pandudot-dot natin, no? Pang-tatats natin dito. Okay, ito yung battery. Meron siyang <clears throat> four, four volts. Sunod, four point zero five. Dito sa una ba? Parehas. four point zero five. Pangatlo, four, four point zero five, four point zero five, four point zero five, four point zero five, four point zero five. So, okay yung sa gitna na battery. Wala tayong na-detect na problem. At ito, finally, itong last uh, group of cell na yan, no, na sa number three. Yung negative, lagay natin sa negative. Of course, yung positive, yun yung pantatats natin. Ayan, meron siyang three point seven, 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 three point seven. So, good. Itong magkasunod na battery ito, good. Ito may problema sa side na to. No? So, ayan, oh, may X. Counter check natin. two point five, mababa na. three point nine, good. three point nine, okay pa. Ito, zero point four seven, zero, zero point one two, zero. So, yan, yun ang ating tatanggalin. At uh, papalitan natin ng battery. So, ang kagandahan ng eighteen six fifty, kapag uh, nagproblema yung, yung isang battery pack, pwede mong mapalitan lamang kung ano yung may sira. No? Compare sa sa mga module na, yung buo na, madali din naman i-maintenance yan kasi buo na siya, pack na siya eh. Tulad ng mga prismatic. Pero dito, ginawa rin natin siya as a pack, pero pwede mo rin palang ma-repair yung loob, no? Kung may nagproblema na battery. Ang importante lang, maglagay lang kayo ng B M S. Ayan. Sa bawat pack na gagawin nyo na twelve, maglagay kayo ng B M S para protected yung inyong circuit. Hindi lang yung battery, pati yung inyong circuit. Okay? So, i-disassemble ko at tatanggalin natin yung sira.
Yan, nasa process tayo ng charging. And syempre, susukatin natin kung ilang milliamp yan. Okay, bye for now. At uh, yan yung way natin kung paano tayo mag-troubleshoot ng eighteen six fifty. God bless you all. Bye.